Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. At welcome po sa ating pong sumada sa petsa. At ngayon po ay isusumada naman po natin ang ating petsa ngayon pong December fourteen, twenty twenty-four. At sa ating pong mga subscribers, sa mga viewers po natin, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan, umpisan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa December. Yan ay twelve, fourteen sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. At ganun pa rin, simplify po muna natin sila. one plus two is three, one plus four is five, at two plus four is six. Ganun din po sa bandang gitna, add lang natin. three plus five is eight, at five plus six is eleven. At ganun din po sa bandang baba. eight plus eleven is nineteen. Yan po yung ating unang numero, meron tayong nineteen. At yung kapares niyang numero, ayan, dito pa rin po yan. Combine pa rin po natin ito. three plus five plus six is fourteen. Yan naman po yung kapares niyang numero, meron tayong fourteen. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na po natin itong matayaan. nineteen fourteen or fourteen nineteen. Ayan, pwedeng pwede na rin po natin matayaan yan. At yan, two digits po sila, fourteen at nineteen. Isisimplify din po natin yan bago natin yan isumada. Unahin natin isuma-, i-simplify ang fourteen, one plus four is five. At sa nineteen, one plus nine is ten. Yung ten, two digits po yan, kaya isisimplify din natin yan. Kaya magiging one plus zero is one. At yan po ang ating isusumada, five at one. Unahin po natin isumada ang five, kukunin, kukunin muna natin yung fourteen, sumada fourteen. one plus four is five. Pwede rin po yung thirty-two, sumada thirty-two. three plus two is five. At twenty-three, sumada twenty-three. two plus three is five. At dito naman po sa one, kukunin muna natin yung ten, sumada ten, one plus zero is one. At itong nineteen, sumada nineteen. one plus nine is ten. Pwede rin yung thirty-seven, sumada thirty-seven. three plus seven is ten. At twenty-eight, sumada twenty-eight. two plus eight is ten. Ayan mga idol, yan po yung ating mga nakuhang mga numero na pwede po nating pagpilian sa ating sumada ngayong December fourteen. Meron tayong five, fourteen, thirty-two, uh, twenty-three, one, ten, nineteen, thirty-seven at twenty-eight. Ayan, pipili lang po tayo dyan. Rumble lang po natin kung ano po yung mga nagustuhan po nating mga numero. At para sa ating sample, kinuha natin ang, uh, ten, ten and twenty-three. Ayan, ten and twenty-three, thirty-seven at fourteen, and five, five, and nineteen. Ayan mga idol, yan po yung ating mga sample na nakuha sa ating sumada ngayon pong December fourteen. Meron tayong ten twenty-three, thirty-seven fourteen at five nineteen. Ayan, meron tayo sa mga, meron po tayong tatlong sample dyan at kung nagustuhan niyo po sila, pwede, pwede po nating matayaan yung mga yan. At pwede rin po tayong magdagdag o kumuha dito sa taas. Tayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po nating mga kombinasyon. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong December fourteen, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po at good luck po sa ating pong lahat.